Ito na po yung ating isdang mameng. Pinirito na natin. Tsaka yung ating paksiw na danggit. Ayun, kumukulo na. Welcome back po uli sa ating channel Ka-Adventure. At ngayon po ay papunta po kami ngayon sa Parola. Ah, dito lang po malapit banda sa amin sa Bislig. At doon po tayo mamamana. Kami lang po ni paring Ameng yung dalawa mamamana. Uh, mga ten minutes lang po pag binabiyahe ito dito Ka-Adventure. Uh, medyo malapit lang po talaga. At ngayon po ay wala nang amihan ay medyo uh, di na masyado malabo yung tubig dito kasi pag amihan dito Ka-Adventure ay sobrang labo talaga. At sana ngayon ay may makuhuli tayong pangulam. At ayun Ka-Adventure ay malapit na po kami makarating. At ah, dito na po tayo ngayon Ka-Adventure sa dito sa Parola. At ayun ay mag uh, ayos na kami ng mga gamit namin. At maya-maya po ay magda-dive na po tayo. At ayun Ka-Adventure, sakto-sakto lang yung pagdating namin kasi uh, tigil na yung uh, pag ano ng low tide. Medyo steady na yung dagat. At sana po ay malinaw po yung ano para makahuli po tayo ng pangulam. So ayun Ka-Adventure ha, abang-abang na lang po sa aming mahuli. Tara, let's go! Unang dive natin Ka-Adventure ay nakakita tayo ng danggit. Ayun. Sakto na si size nito Ka-Adventure, pang ulam. Ayos. Pangalawang dive natin po ay nakita po tayo ng samaral at uh, di ko na po na-videohan Ka-Adventure kasi uh, medyo mailap po. Sayang din kasi kaya ayun, pinana ko na. Good size na rin to pang ulam Ka-Adventure. Ayos. Thank you Lord.
Pangatlong dive natin ay ayun, nakita tayo ng samaral. Ayun, paksiw kang samaral ka. Ayos ka-adventure, medyo uh, good size na rin to. Uh, masarap dito pang ulam. Ayun, thank you Lord. At dito, may nakita ulit tayong samaral na nakadikit sa bato. Banata na natin yan. Yun, masarap-sarap yung pang-ulam natin yan ka-adventure. Ayos. Thank you Lord. Bandang unahan ay may nakita tayong sigapo. At ito ating nilapitan at ayun, sayang ka-adventure. Nataplis lang. May napana tayong mungit or isang indangan ka-adventure. Uh, nahuli ko na naon yung kamera kaya di ko na, na nakuha yung pagpana. Kaya ito, okay na to. Good size na rin to, pang ulam. Yan. At eto ka-adventure, ay may nakita tayong isdang masarap iihaw o prito. Ayun. Natin lang ulit. Good size na rin yung ka-adventure. Ayos. Thank you Lord.
So yung adventure, uh, tama na muna yung pamamana natin kasi uh, mag alas tres na rin ng madaling araw at uh, medyo palabo na yung tubig. Kaya po ay uh, aakyat na kami sa bangka. Ito na po kami sa bangka adventure at ay uh, ayun po ay pauwi na po tayo. At ito po nga pala yung kasama ko si Pareng Amay. At ayun, nilagay niya na sa timba yung mga nahuli niya. At ito nga pala yung mga nahuli niya ka-adventure. Ayan, yan yung mga nakuha ni Paring Amay. At may nakuha rin siyang alimango ka-adventure. Mataba din yun. No? Siguro sa mga five hundred grams yan. Ayos, marami siyang isda. Halos three part yung, yung timba niya. At ito naman yung mga nahuli natin ka-adventure. Ayun. Ayun, goods na rin yung mga pang-ulam natin yan. Ito yung mga samaral natin. Yan. Good size din yan. Adventure. Salamat po sa blessings. Ayun. Pauwi na kami.
Tayo.
Ang adventure, nahuli natin. Yan, mga samaral. Ito. Ito, nahuli natin. Yan. Ito yung last samaral. Kuha natin yan. Yun. Yung samaral. Yung samaral.
Yung adventure, yung samaral natin. At yung mga danggit ay good size din.
Yan.
Ayun. At tsaka yung yan, yung maming.
Tapos ito. Yan.
Yung masarap din yan na isda. Dalawa yung nahuli natin.
Yan.
Tsaka ito ay mga, mga, mga danggit din dito.
Ay, meron tayong maliit na
Ayan din.
adventure.
Ka-adventure.
Ayan.
Solve na yung pang-ulam namin yan bukas. Ayos.
Yan.
Dito po adventure, ay lulutuin na natin yung ating paksiw na danggit.
Adventure.
Ayun.
Ito natin ito.
Ayun, umaapoy na.
Yan.
At salang na natin yung isda.
Ito.
Ayos ka adventure at atin na itong takpan. Yun.
Kulo na adventure. Ito na adventure.
Wala ikaw ba? Kuya?
Natin yung paksiw, ayun. Yung paksiw natin, ito na. Saka yung maming. Yan yung maming natin na isda. Kapin dito to kanina, tsaka yung mga sinabaw natin. Ito na rin natira sa sinabaw. Yung ulam natin ngayon. Pa. Ha. Adventure, kain tayo.